Wala rin kami. Hindi, hindi ka nagdating, wala kami bigyan.
Oh, oh ganun.
Tiis kami. Mga bata lang ang kinain ko, sleep.
Yung pagdating mo, hindi na pagdating na galing taga-bilis,
Oh.
Hmm.
Oh.
may dalang dalawang pulak, yan ang
Oh.
Yan, kinain ko mga bata.
kinain sa mga bata.
Oh. Po. Ayan si Kuya. Ito pala yung bahay nila. Oh, kumusta po kayo dito, Nay? Nung bagyo, kumusta kayo? Kuya?
So, may sakit pa, ganyan pa ang bahay ko.
Oh, saan bahay niyo ito?
Ayan o, na, na, bagsak ng kwan, langka.
Oh, saan yun lang ka?
Ay, wala na, gipaputol ko na. Ayan ang mga sanga-sanga niya.
Oh. Ay, iba yung bahay niyo, kuya. Saka ibang bahay din, nanay?
Ito sa kanila, ito.
Biyanan.
Ah, binan.
Ito sa kanila, bago nagpanibago silang maliit.
Oh, ganun. Tingnan natin.
Oo. Kaya nga kami dito hirap.
Hmm, ano kinabubuhay niyo, kuya?
At kaya wala.
Ah, yan lang. Yan lang.
Ah, oy, may naggugupit pala dito. <laughs> Okay. Mag, nag-uuling, no? Hmm, itong bahay niyo.
Yan po. Trapal-trapal na lang din.
Trapal-trapal, oh.
Pangalan na uling-uling.
Mm-hmm. Matapos. Ay, misis niyo. Ah, magandang umaga hapon po. Ah.
Hindi kami makapunta kabakuan, maglako-lako. Wala na.
Oh, anong kanya? Ilala ko?
Mga kapanasin, kung mga kwan.
Mga kunang na lang sa akin na yan, mga, mga bunga, bagsak kanan.
Oh. Ganun. Grabe, grabe na. Nakakatakot pala. May bagyo pa naman na parating, no?
Ya.
Oh, ayan, oh. Lakas ng hangin, oh.
Oh, may tuyo pa nga ang bahay tuloy, oh.
Hmm. Bakit hindi ka natatakot dito sa parating na naman na bagyo?
Ay, makatakot nga. May kahoy pa daw tuyo.
Minsan,
Tingnan mo ito dulo.
Oo.
minsan, pag kuan, sa silong pinapakol mga bata, pag kuan, kapag nagakuan, mahirap.
Paano kaya? Paano?
Silong sa pinapakol mga bata.
Sa silong?
Oo, pag malakas ang hangin.
Wala, grabe, no? Yan pa naman, yan dyan ang hangin, no?
Kaya
Oo.
alang sa hangin, ang kanila.
Talagang salong-salungin nyo yung hangin.
Ito, lang.
So, ano to? Lupa nyo na to?
Ayaw ko yung magbakwit.
Oh, lupa. Aba, di kayo magbinta para kwan, pagpagawa ng bahay. <laughs>
Hindi rin po, eh, kami.
Oh.
Yan ang bahay nila. Yan ang siwarit na ito.
Oo.
Saan to?
Yan, oh.
Oh, grabe.
Yung talo din, yung katuwan din.
Mm, ayun, bike ni Kuya, oh.
Bago na lang, sabi ko, tali-tali na. Kahit sa wala pa rin sa walo, ilan lang muna.
Oh. So, ilang taon na kayo, Nay?
Ha?
Ilang taon na kayo?
Siwan na ako.
sixty-one ikaw, Kuya?
Ano?
Wala na, kung sabihin.
forty-seven? Oh.
Yan rin ang bahay nila, ito yung aking bahay, nakatakot na ako.
Oo. So, ito pala bahay nila, ano? Bahay ni Nanay iyan.
So, magkatang bakulo ito na eh, baka ikaw magpatay diyan sa ano ko.
Oh, malapit na naman. Opo, yan. Kakay. Bawasan nyo.
Binawasan na nga, oh.
Oo.
O, tingnan mo na yung tuyo na kahoy.
Oh, nakakatakot talaga, oh.
Oh.
Talagang dito talaga ang kanong hangin, oh.
Ay.
Ito nga ang hirap sa amin. Mabuti nga sa'yo, hindi ka naghahirap.
Ako?
<laughs>
Hindi nyo ba alam na hirap na hirap na rin ako sa buhay?
Yun ako, tinali-talian ko na lang ng lubid.
Oh, tali-tali na lang yung bahay ko.
Oh, ayun, oh. Oo.
Kaya maka, ano lang, hindi lang mabagsak.
Para hindi lang makuha dito, tinalian ko na lang, tinanggal ko lang.
Oh, balik na yan yung mga kahoy niya.
Oo.
Tagal na eh, wala na.
Dito ko na pinambagting na lang sa mga kahoy.
Oo.
Simula pagbagsak ng kahoy, balik na rin ang balagbag, balagbag
Ayan, mga kanila. Nakatali-tali na lang, oh.
Oo.
Oh.
So,
No, ang bahay nila. Oh, nanay.
Napalagatapalit si Kikong.
Hmm.
Kung nilagay ko sa may ang sanga, may kabukalo na yun.
So nakakatakot nga yung parating na bagyo, ano? Dalawa pa naman.
Oo, dalawa. Mm.
Hmm.
Para hindi pa katapos.
Sa na kami magko ng pagkain na yun.
Wala. Galing pa
Minsan,
Oo, ayan.
po ako. Ano.
Sana matulungan din sila, no?
dalaga kami ng
Matulungan din kayo. Ang paggawa ng mapatibay yung bahay.
tagpi-tagpi ng bahay niya.
Oo. Ayan, may ibibigay ako dito. Tag-isa kayong pa.
Isang bahay doon, ay sila din. Ayun doon, oh. Wala na kasabay matanda. Ayun, nagalakad. Doon na lang yun sa mga anak niya nagtulog.
Ay, wala na. Last na to eh. Dalawa na lang to eh.
Aw. Wala na, wala na sa tuloy.
Tag-isa na lang kayo dito. Susunod na lang.
Ay, salamat po dyan.
Balik ako. Dito tayo ba dito?
Ito ba, ganyan, doy? Ganyan.
Yun.
Ayun, hawak, ganyan.
Dito tayo, dito tayo.
Nay. Ana.
Ma, may bigas na ba?
Asa mo? Asan?
Ay, ulan na.
Di.
Ito kuya, oh.
Uy, ang sila.
Ayan, sa'yo na. Ayan, pasensya na yung iba. Wala na. Okay. Ay, ah, kuya, no, bali sponsor po yan. Hindi po sa akin galing, no. Ako lang po ang uh, pinagpaabutan. Uh, O ipaabot din sa mga totoong nangangailangan, gaya nyo na ito, mga naapektuhan ng uh, bagyo, bagyong Crising, ano? O grabe. Ah, sana po nga, no, matulungan sila kuya, oh, yung bahay nila. Ilan pa anak niyo kuya?
Tatlo.
Tatlo. Um, may high school na.
Yung panganay namin yung kanina, yung nag-nag
Ah, okay. Sige, yung panganay niyo. So ito, may tatlo anak. Ayan po yung kanilang bahay. Oh. Ah, ano bang kanyo, kahilingan nyo kuya, ah, nanay?
Yung ano,
Malay nyo, may makapanood na magbigay ng uh, kahit
kahit pang hiling namin, kahit pang pagawa lang ng bahay.
Ano na nga. Makabili man lang kami pako.
paggawa ng bahay.
Ako, mayroon.
Pako!
Pako.
Ano na ulam?
<laughs> Pako sa sahig.
Ay! <laughs> Kalo, pako! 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 Pako!
Hiling, hiling, hiling lang ma.
Pagpatayo sa haligi.
Ah, pako! Yung kan! Pinupukpok!
Opo.
Ah, yung pako.
Hiniling ko lang makakuha yung bahay namin.
Pako! Ayun.
Makakuha na sana ako, makapako siya ako ng ano, haligi kahit ano lang.
Ma, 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 maayos to.
Mm.
Bila ng materialis.
Oo.
Ba't nga sa akin, wala na kasi ako asawa.
Mm.
Ako lang mag-isa, yung kasama ko.
Oh, wag na kayo maghanap, Nay. Wag na kayo maghanap.
Ay, mas lalo na.
<laughs>
Baka ako pa mag-alaga sa kanya.
Oh.
Matanda na inalagaan ko.
So, yan po ano ang kahilingan nila nanay at uh, kuya, yung uh, kahit paano ay ma pambili ng pako. Pako.
Pangbahay.
Pako. Hindi, mahirap baggisan, no? Pako, pako.
Ibo.
<laughs> O sige kuya, pasalamat tayo kay uh, na Sis Pia Payne.
Uh,
Okay. Saka nag-uwi.
Sa kwan, Cabayugan. Ay, sige, pasalamat ako kay Nanay Pia Payne. Uh, ikaw, Nay, kay Nay Sis Pia Payne from uh, Melbourne, Australia.
Salamat po.
Ayan, sana po ay uh, bigyan pa tayo ng uh, blessings, no? Okay, kuya, uh, uh, balik ako. Okay, okay.
Balik ka lang pag mayroong
Ah, pag merong magbigay. Okay. Okay. Ah. Oh, yun, oh, napadaan tayo dito sa ano, ganda, oh, daming mga paninda. Oh.
Laging, kung gusto niyong bumili, punta na lang kayo dito.
Ito pala yung suki natin, oh. <laughs>
Yan. <laughs> Okay. Oh, yung mga gulay.
Suki pala natin to, eh. Oh, may-ari.
Yung mga gulay na kinukumpra namin sa kanya.
Oo, oo.
Paubos na kaya hindi ko na di-display.
Oo nga.
Ito, mga saging.
Ang dami.
Mm.
Okay, kuya, ano?
Sige, sige.
Thank you, thank you.
Kung, oo.
Minsan makahingi ako dyan.
Oo.
<laughs> Okay, sige, sige. Okay.
Six and a half hours later.
So, ito pala, nag-oo na sila. Oh. Naghahango na. Oo. So, saan nyo delivery yan, kuya?
Tagabilit po.
Sa cabinet, may order?
Opo.
Oo. Magkano isang sako? Magkano?
One four.
Ang mura, ano? Ay, masa-masa nyo na, yung ano, usok, no?
Walang, oo nga, ay nagtuturo lang sa kanila.
Oo. Lalo ko yung uko nyo, yung ubo.
Eh, maabot. Ay, walang ko, hindi ako.
Hmm.
Hinintay ko nga yung, ha?
Ito pala, yung lupa yun pala ito, Nay. Lupa niya to.
Oo. Hmm.
Ilang hektarya to?
Wala, maliit lang ito.
Maliit, ga gano'ng kalaki?
Ito lang yung lapad niya.
Ha?
Ayan, ayan lang, sa may parang C R na yan.
Ano? twenty by thirty, gano'n.
Hanggang doon.
Ah, saan?
Wala doon.
Kala ko, kala ko, sampu hektarya eh.
<laughs> Wala.
May isang hektarya?
Saan ba yun? Ay, ito.
Ah.
Ang bahay namin.
Oh.
Ito dating bahay ito.
Kaya,
Oh.
Hindi lang sa kanaka.
hintay ba ako ng padala na
Bahay nila kuya, ano? Oo. Oh. Kuya, pa paano yan? Bakit hindi mo kan? Hindi mo na papagawa?
Ay, walang kwan?
Wala talaga?
Sobrang kahirapan din po talaga.
Pera. Pera.
Ah.
ito nagawa sila yung pag
Kami dito magkakapitbahay, nagauling lang. Patapos minsan, makita ka na magputol ka ng kaunting kahoy, puntahan pa kami ng mga ranger, sitahin, papirmahin.
Uling. Oo. Mm. Hirap talaga, oh. Ayan, oh, yung kagabi. Ano nangyari kagabi? Ano lakas na ulan? Ay, hangin.
Kaya kami na ipon.
Malakas talaga.
Ipon.
Hmm.
Oh.
Ano ko?
Ay, hirap naman, oh. So, maganda talaga ito. Mapustihan din ng ano, maayos, ano. Tapos madingdingan ng uh, kahit sawali, ano.
Hmm.
Hmm.
Sa pera yan.
Oo.
Makapa, gawa ba?
Kung saan pa doon.
Ha?
Yan, ipon niya kami, nagatulog man din yan.
Saan ito?
Oo, dahil naman
Ito yung bahay nila, kuya. Oh. Grabe. Wala.
Diba? Wala, wala siyang, wala yung kamay.
Mahirap ah.
Kung magpaulan na, matuluan ng ulo niyo dyan.
Wala ka bang ibang uh, kuwan, hanap buhay? Hindi yan, yan lang.
Yan lang talaga.
Wala talaga.
Yan lang hanap buhay.
Oo.
Walang hanap buhay, ganyan.
Dati wala, wala din. Yan talaga.
Yan din talaga kami.
Bubukid yan, nag-uuling, ganun.
Hmm, yan lang hanap buhay namin dito.
Ha?
Kung may
Yan lang hanap buhay namin.
Hmm.
magpatrabaho,
Yung mga patrabaho para, wala nakaka-sideline-sideline.
da,
Kung isang
Wala.
dati, dati siya nakatrabaho sa parke.
araw lang.
Hmm.
Ito lang tinanggal ako.
Ngayon, at nagkaroon tanggalan ba, nakasama siya.
Oh. Oo.
Kaya hindi na siya nakabalik.
Hmm.
Balik-balik na lang siya.
Yan, bu- buhay ko sa pamilya ko.
Bago na, tawa.
Buhay.
Kapaparawan sa tao.
So, kumusta naman ang kwan mo? Ang tawag dito yung kita nyo dito?
Tama lang rin yung mga yan.
Magkahango ng uling,
Oo.
Oh.
kung ilang sako, tama lang pambiling pagkain.
Hmm.
Kain.
Uling na naman uli
Oh.
Hmm.
<laughs> pag naubos.
Wala na.
Mm.
Pag, pag walang pira, hindi ka rin makabiyahe ng motor, kaya hindi ka rin makakuha ng kahoy.
Hmm.
Kung dumaan sa sa tricycle, hindi sila nakakuha sa
Wala. So, mga, mga anak mo, nag-aaral naman kuya? Nag-aaral. Ilan yung nag-aaral?
Bay, kwan, dalawa.
dalawa yan nakapasok.
Dalawa.
Yung si Lola.
Mm. Saan?
Dalawa.
Sa, sa Bentron?
Si Cruz.
Dito lang po sa Tagnipa Elementary School.
Sige.
Ah, Taglipa. Oo. Mm.
Mahirap pa ba dito? Pag wala kang trabaho sa karate, hindi ka makalako-lako.
Hirap talaga.
Hmm.
Lalo ngayon, tag-ulan, no? May bagyo pa.
Wala na. Ah, di ka
Mm.
May bagay pa ba ngayon?
Hmm.
Meron pa. Si Imong.
Di ka, di ka makakilos na maganda.
Hindi mo, aro, yung panahon daw parang ulit.
Oo. Oo.
Di ka makakilos na maganda.
Parang ulan yun.
So, paano yan, kuya? Pag halimbawa walang uling, di wala rin kayong kan.
Wala rin.
Wala rin talaga, no?
Wala rin talaga.
Kaya kung mayroong magpa-arawan,
Hmm.
Parawan.
mo, magpatrabaho sa mga lingguhan,
Hmm. Ganito nagaulan, hindi ka rin makakuha ng makakuha ng uling, makahakot ng mga kahoy, wala rin.
Oo. Oo. Oo, ang hirap ng uh, sitwasyon nila, kuya. Ilan kayo lahat ditong kan, pamilya? Ay, ilan kayo lahat ditong sa'yo?
ano, yung anak niya
Hindi, kay...
Kami lang.
panganay sa, sa akin nakatira.
Oo.
Kaya lang kami dito.
Lima, gano'n. Lima.
An, an, panganim ako.
Lima lang kami.
Oo, pang-anim ka, nay.
Oo.
Oo. Eh, doon din ako sa bahay ko nakatulog.
Oo, so yan, ano, binalikan natin sila, kuya, dahil uh, nakita talaga natin yung kanilang uh, sitwasyon. Uh, sana nga po ay uh, mabigyan yung kanyang, uh, pagbigyan yung kanyang kahilingan. Kahit uh, pangyero, ano?
Oo, yun lang.
Yero, pawid.
Oo, pagtandi ka na lang.
Oh, marunong ka rin magpanday.
Oo, kung ano nagpanday sir.
Ay, ikaw din, papanday.
Hmm. Hmm. Kahit basta din meron lang yung atip lang na kami, dingding ako na.
Oo, yero. Okay. Oo, sawali, no?
Hmm. Pinay sa akin, ako na magpanday.
Mm. So, kuya, ano, nay, uh, ibibigay ko pa rin yung kanya, isang Isang tawag dito, limang kilo. Bibigay pa rin ako sa inyo ng uh, bigas, ano, saka limang kilo. Pandagdag nyo ulit dahil ayun, oh, talagang hirap talaga ang sitwasyon nila. Oh.
O, hindi ka nagdating kapon.
So, yan lang. Oh. Hmm.
Wala. Hindi, wala rin kami.
Wala na.
Kung hindi, hindi ka nagdating, wala kami bigyan.
Oh.
Tiis kami.
Oh, ganun.
Mga bata lang ang kinain ko.
Yung
Sleep ko.
Oh.
pagdating mo, yung din na pagdating na galing sa kabinet,
Hmm.
Oh.
may dalang dalawang pula, kaya lang
Oh.
Kaya kinain sa mga bata.
kinain sa mga bata.
Oh.
Nakakain yung tatlo.
O, tingnan mo yung...
Kami wala.
Kami, naglaga kami yung karaw na sa ng hilaw.
Oh, oh. Tingnan mo yung itsura ni Kuya, parang kwan na, oh. <laughs> Uling na.
Oh, puro uling na nga, hindi nga.
Uling na talaga. Uling. Oh, oh.
Maitim na nga, kaya mga ulingan pa.
Mm.
Ay,
O ganun talaga, basta ang importante, mairaos natin yung pang-araw-araw, ano?
ay.
Lalo't may maroon kayong mga bata, oh.
Kaya
Hmm? Wawa din ang mga bata, oh.
Hindi lang mga bata, walang mga sakit.
Oo, importante talaga, healthy ang mga kwan.
Kung may mga sakit.
Pero ngayon, mahirap yan, lalo mga bata, oh, yung sa usok. Yung kwan ba, yung malalanghap nila
Hindi ko nga yan sila ginabalapit yan ay mas
alikabok.
yung alikabok.
sa ulo.
Hmm.
Ako nga, nabawal ako dyan sa uling nila.
Oh, bawal sa inyo yan. Huwag na kayo masyado dyan. Ako, pag kayo nagkasakit, yan, ina.
Ay, inong,
Eh, anak niya rin yan.
Oh,
Eh, pangalawa.
oh, yan.
Hmm.
Ay, sino kasama mo?
Yun, iwas magkasakit. Para hindi dagdag gastos, no? Hmm. So, ano pangalan mo kuya?
G C Bandilla.
J C Bandilla. Ikaw, Nay?
Rosie de la Cruz.
De La Cruz. Hmm.
Kilala nila ako dyan sa Kabaygan.
Hmm.
Si Ismael, kilala ko yan.
Okay, sige, Nay. At uh, bigay ko. Uh, hati na lang kayo doon, ha?
Doon pa lang kilala ko yan.
Hmm.
Dati yan ako doon.
Ito kuya.
Kami, eh,
Pagpasensya nyo na, ano? Yan. At muli at magpasalamat tayo kay uh, Sis Pia Payne.
Kaya salamat po.
No, so, ano talaga pinakakahilingan mo, ano? Uh, medyo lakas na lakas mo kasi yung boses mo.
Wala talaga mga mga ang bahay. Makakuha ko na kailangan yung bahay ko, magawa ko, ayos ko lang.
No? No.
ano, ano lang,
Ah, para sa mga anak mo, ano? Importante talaga yung mga bata para makatulog sila ng maayos. No?
ano nga.
Yan lang ko.
No?
Sabi ko nga, papatanggal ko yung muyero ko dyan na hindi nakatulog.
Hmm.
Gamitin mo nila.
O sige kuya. At sana'y uh, marinig yung uh, kahilingan na ayan, ma paayos mo yung uh, o maayos mo yung bahay, yung bahay mo. At talagang nakakakuan din, ano? Kahit ako, makita ko talagang kung may mga anak ka pa, talagang hirap, ano?
Iyan.
Hmm. Hirap talaga.
Talagang, temporary lang talaga yan ay, ako yung mga tutumba na, kaya, yan.
Oh. Mm. Okay. Oh.
Wala ba itong ulam?
Basta durin ako, hindi ako nakakain.
Okay, nakauwi na tayo mga kalingap. So yun po yung ating uh, naging uh, update ngayon, mga ginawa natin. Tayo po ay uh, nag-repack din na uh, ayan, namigay ng ayuda sa ating mga kababayang uh, katutubong uh, Tagbanwa. Muli, maraming maraming salamat. Salamat kay Sis Pia Payne sa mga sponsors pa, no, mga kalingap. Nung nakaraan na nakapag-ayuda tayo, maraming maraming salamat. Salamat po. Alam niyo na po kung uh, sino kayo. Thank you very much. Salamat, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng uh, buong team. Thank you. God bless po sa ating lahat. Yan, ingat-ingat tayo dahil may bagyo pa. Malakas pa rin po ng hangin sa ibang lugar, no? At baha. Pansamantala, bye-bye muna. Ayan, tayo po nakapag-charity. Ayan, at nakauwi na rin tayo. Uh, bye-bye muna, pansamantala.